Ay mga katropa! Katropa, magandang umaga. Yan. Hatid na tayo sa mga estudyante. Buti mga katropa, binuinas tayo ngayon mga katropa. Ah, naka two hundred plus tayo ngayon. Aga pa lang, oras. Tingnan natin. Alas otso uno. Yan. Maya-maya wala na mga estudyante ito. Abang-abang pa rin tayo kasi may dadaan dito eh. Mga ano na, mga hindi na estudyante ba, mga may pupuntahan sa ano, malayo-layong ano, may bibilhin, tapos may ano, may may ano yun, pupuntahan. Hindi ako galing pasahero mga katropa. Tapos ginagawan ko rin ng sahig tong ilalim ng tingtingan habang namasada, antay-antay sa pasahero. Sinakyan ko dalawa eh. Yan, sinahigan ko ng dandahan. Bili muna ako ng isang kahoy. Piraso lang. Hmm, pambabag. Dati muna ako na pasahero dito, napano na sa dito, napa-check up sa niya. Kapitan, kapitan na to sa amin, barangay. Pantay sa akin. Hmm. Bars dito to, dito to sa barangay Fatima. Bili ako ng ulam dito sa restaurant mga katropa kasi tanghalian na. Baka lumabas na yung mga bata galing eskwelahan. Yan, nakahati rin ako sa malayo pagkatapos sa uh, nakahati ako na sini kapitana. Alas onse mahigit na, malapit na alas dose. Ngayon na yung classmate ni John Lloyd, lumabas na. Yan, kain na sila mga katropa. Yan, mamay. Kain na natin. Punta na yung page. Hmm, ingay. Kainin natin yung baboy. Ang lakas sila kumain page mga katropa. Ayan. Hindi itlog ng isa, mag, malapit na isang buwan.
Ano, malinis siya, niligo ko na. Bago, bago ko pinakain. Hindi na ito abot ng hapon tong feeds nila. Bili naman ako maya. Hmm, kas kumain eh. Itong maliit yung maingay kapag nagugutom. Hmm, maliit talaga oh. Hmm, ito yung pinakamalaki. Sunod yung kabang. Tapos pangatlo yung puti. Mm. Kumain. Yan, malinis na sila. Malaki yung dagat. Niligo ko muna sa dagat bago sa tubig. Kasi walang agos tubig ngayon. Saan natin nasaigan sa ilalim mga katropa. Yan palang natapos. Yan. Lagyan natin anuhan. Lagyan na rin ng gilid-gilid. Pero dito hindi na to lagyan kasi lagayan to eh. Diyan idadaan. Dito lang sa gilid-gilid. Yan. Ngayon ko lang natapos. Init. Yan. Ulam sa ibabaw yung ano, yung ibang anuhan ilalagay diyan sa baba. Yan, lagari muna tayo ng ano ng kawayan para iharang sa gilid-gilid. Yung dito hindi na to hindi na to ano, lagyan ng kawayan. Dito lang, dito sa gilid at doon sa kabila. Meron na sa tapat eh. Sa meron na sa harap. Tropa, nakaputol na tayo. Sisipakin ko na naman to. Yan sa itak. Yan. Para maharang natin sa gilid-gilid. Para hindi makita yung nasa ilalim ba. Katropa, tapos ko na nabiak mga katropa. Harang na natin yan doon. Umpisa na tayo dito sa pagharang mga katropa.
Sa mga katropa. Yan, may harang na sa gilid. Sa harap. Sa gilid rin, tapos na. Gilid. Yan. Yan, dito yung lagayan. Ilalim. Yan. Yan na. Plywood. Yan, yan, makita doon sa harap. Yung sa likod eh. Sa likod yan. Doon sa harap sa kalsada. Yan. Ngayon, antay muna ako sa mga bata kung uwi na. Kasi malapit na alas kwatro. Hindi na ako makapamasada ngayon kasi ano na, oras na. Hindi pa kami kasi dadala ko pa ng tubig si Jana may inom kasi naubusan daw tubig doon. Tubig pa naman. Ganda tingnan niya sa ilalim. Eh. Ang ilalim. Babaw. Uwi na kami mga katropa. Dito na yung mga bata. Dada ng kon. Labunon.
Kaliro.
Oh, dada po na. Amo Julian. Dada rito tubig Julian ni Bibi. Yan, uwi na kami mga katropa. Matapos ko na napakain yung ano natin, mga baboy. Baboy na, hindi na biik kasi malaki na. Yan, bumili ako ng ulam. Kalahating kilo, dilis. one twenty yung kilo. Kalahating kilo. Oh. May paksiwin yan. Bili muna tayo rin ng pandesal para bukas. Pati yung kita natin ngayon ah. Pandesal! Balik kwarenta.
Desal. Oh, pandesal.
Bukas. At mamaya. Pag uwi namin, kain kami. Pati yung kita natin sa pamasada ngayon.
Naman to Jilly dire ano Jilly. Nawa man na chakoy.
Pang ulam na sa pang ano.
Jilly Jilly kita ka na kita.
Kain mo.
Hala? Oh, yung
Gulay. Kutsilyo.
orang
Salamat. Kubreza no? Uwi na tayo. Tapos natin napakain yung big doon. Kami mga katropa, yan. Nagutom yung dalawa. Kain sila. Yan ako pag galing sa paaralan, gutom talaga.
Doon pa si Jhoan sa bukid eh, ayaw sumama kasi mainit. Sobrang init ngayon panahon. Kawawa yun si Bibi Jana eh. Palaging pawis. Kahit matulog dito sa gabi, pawis na pawis. Basa yung higaan niya. Doon sa ano sa dito sa tapon. Yan, kita-kita tayo doon sa bukid mga katropa.
A few moments later.
Mga katropa, nakarating na kami. Yan si Bibi Jana, nagpabuhat kaagad. Inday, buhat ka Inday. Dara ka oy. Shh. Dara. Hoy, dala oh. <laughs> Hmm. Pabuhat kaagad. Kakarating na namin. Ayan po mga katropa, luto na po yung paksiw na dilis mga katropa. Ayan, saan ba yan? Kanin pala. Yan. Yan, kain na kami maya. Una. Katropa, maraming maraming salamat po sa sumuporta po sa channel namin. Sana huwag niyong kalimutan mag-like, mag-comment, mag-share at mag-subscribe. Mga katropa, ingat po tayo palagi. Paalam!